Nasolba ng krisis.
Ayan, dito kami ngayon nag-stop over sa isang, may daanan kami isang community na may mga katutubo. So makikita namin yung bunga, ano nila. Nilang dito mga barong-barong. So, ating natira ng tulong itong mga kababayan na ito. Kasama din si Sir Paul. Kasi medyo nakakaawa din talaga yung ano na sitwasyon nila. At uminit na, medyo mainit na. Kaya kailangan mapalit ng damit kasi pawis.
Ang tubig natin.
Tubig na lag.
Sombrero.
Init. Sino? Meron silang daga na puti. Wala ko nakita ng daga na puti na lumay. Akala ko yung mga dagang puti, mga ano, hamster. Pero ito, sa bukid ito nakiuha.
Oh,
Asa sila magpuyo?
Sa lasang.
Sa lasang? Sa mga kahoy?
Baka albino to nga ano, is ilaga. Wala na siya gilaga nga itom. Daghan ni sila or sa ingana gud na ilang kaliwat.
Anak gyud kaliwat niya.
Akala ko ano, ibon. Dugay na mo diri ka puyo.
Sa abot nag isa ka pa nagtuig gyud.
Ha?
Pa nagtuig.
Wala pa matuig.
Pit na gyud.
Kasi na kay asawa po diri kuyog.
Oh.
Pila mo ka pamilya diri?
Murag walo.
Walo mo. Ah, ikali nga balay, duha ra.
Oh, duha ka buok nagtuig diri.
Pero tibok diri walo. Bugnaw tugnaw kani diri kay hang wala no. Yung bahay nila oh, tingnan niyo.
Sa ting init diri ah.
Yung bahay nila kasi bar ano lang, tabi-tabi lang. So may inyong panginabuhi diri, mais.
Mais. Nang tanong kabaka.
Ah, baka. Si Kuya brown eyes, brown imo mata, no? Yung mata niya brown. Oh, nila na. Pila diring ano, habaka o mais. Salamat ya. Los pa ha.
Dari ko kaya nakaminyo ng bung ikaduha. Kaya na ko ang asawa. Alam sa dato diya sa Davao.
Ano yung area diri sir?
Okay, dyan dapit dyan sir, luyo ko dyan.
So ito na parang
Pero miiling bas na iya. Ay, hindi ako Nasulbad ang krisis.
Nasulba daw ang kanilang pangangailangan. Nanay panihapon.
Nanay kapalit sa bugas.
Ah. <laughs> Palit dayon bugas, para na problema magbugas.
Nahog.
Tapos palit dayon tinapa.
Palit na niya bangus.
Tapos si ate.
Sa palit ninyo? Bangus?
Kanang bangus kay na may kwarta.
Ah, bangus na isda. Asa mo palit?
Sa Lawagan.
Namay mo sura diri.
Ano yung musulod dire?
Oh, palagsara.
Ah. May napasok daw dito na ano, isda. Pila po ang kilo?
Tag 220 ang bang.
220.
Ang kilo?
Oh, ang bangus.
Mahal din pala, no? 220 ang kilo sa bangus. Bangus lang, wala lang isda.
Na, burde. <laughs> Budlisan. Budlisan.
Ah, may budlisan. At least na yung musulod, di na mo matugbayan, di na mo matug boss. Pero na, pinakadol din nga bayan niya doon. Mamalengke mo.
Sa Lawagan.
Sa Lawagan.
Oh.
Ato mo palit bugas.
Oh.
Isa si ma'am kondik iya kay ko. Kung pa mo dapit.
Ay, ikaw tiya ka gikan gatrabaho?
Ha?
Katrabaho ka?
O nagtrabaho, nag inadaw.
Ah, nainadlaw, naghornal sila.
Ah.
Pila ka buok anak?
Ay, upat.
Upat. Sakto na ay, dungag ayo na dungagi. Gamay pa? Dungan pa? Lisod man kay kinabuhi ron, ano sa control sa control. Crisis. Tsaka na dungagan pag ano na.
Dili na kay naay implant.
Ah, at least ga-implant sila. Maayo kay na-implant. Si ate po, ga-implant po.
Oo, nag-implant.
Ah. At least meron, may ano na sila. Asang health center dire?
Gamo. Gamo.
Buduol mo mo pa-implant. Ah. Maayo. Pero si ate, gipag-pray na to na palit magbugas unya, kahuman, kaman himog bata. <laughs> Asa mo nagkaila duwa?
Diya sir,
Nagadto man sa Dumas sila.
dito masilag sir. Sorry ko sila.
Ah, imo na ni gisightseeing si ate sa una. Kita na kaniniya. Kasi si Balo si tatay eh.
<clears throat> Kani atong naong ani gyud mo kita gid sa TV ba kay mo man si Paul nga katong kita na ko doon.
Oo. Pila edad nimo te?
22.
22. Sa bata, pwede, ano pa, pwedeng pwede pa mga anak.
23.
Nagkaila mo ni tata, nagkaila mo ni kuya, pila edad nimo?
20. 19.
Ah.
20 ay.
Ah, bago lang dahil mo.
Oh.
Wala ka tuloy nagpatipon.
2 years. Kasi si tatay balo, no?
Oh.
Ko anak katay sa nga balo.
Yes sir, balo na.
Anak mo sa una,
Di makabok.
lima.
Tuwa sa Davao. Oh. Pat. Nasa pa sa na ang akong bunso sa una sir, kuha na sir, 18 na.
Dagko na. Ah, ako na di ay.
Yung.
Anak sa Bohol.
Yung.
Kami taga Bohol.
Kini diri ni goy dinhi nga ni maigo ni sila.
Dito ram daw mag-agay sir sa kuan sir katong may buntod dito sa district sir. Katong may kahoy laya sir anak.
Ah, kadto kaoni. Kaoni kabuntot.
Oh, so district kasi kami sa dito largo dito. Sa Mayo.
Mayo. So ito lang community nila dito. Marami suga dire.
Wala.
Kamu wala sila na may solar.
Wala. Kami ha.
Kamu wala may solar. May sila kanay solar. Yun sila Sir Paul na gano. Ah, vlog pa doon.
Timboy, akalain boy. Timboy. Nana, kainos ipog. Kaino para asawar.
Oh.
Parehas lang saan. Mopia masalom. Masulom. Masalom, musulom, masulom.
Masalam.
Masalom.
Masalam.
Masalam.
Hmm.
Hey, bibi, ang init! Gadula sila, init kayo.
Hindi ko di magkarakoy ka na. Eh, dos. Wow, nasulbad ng krisis.
Ano si ate pod, oh. Parat na bugas. <laughs> Pero may bula, pero nakabula ni mo, baby.
Upat.
Upat pa, goy, para buyag ba? Sa breastfeed na, imo, totoy lang. Mama, maganda talaga pag breastfeed, oh, tinan mo. Ang lusog ni baby, pero usog. Para buyag. Tingin ko, sa may lingaw nyo din, he.
Wala.
Wala may kurinti.
Wala, sir.
So, wala lingaw. Magabi, tulog na.
Sir, ang lingaw.
Ah, kabalo na ko sa lingaw ninyo. Yung magbata. <laughs>
Sir,
Maghimog bata. Pero mag at least implant pud ka. Pila ka ba kay anak? Duha. Ay usa dungagi. Kay lisod kay kung dili wala implant baka himo na pud kag ta usab. Oh. So dapat may ano, may control. Kay bahala maginab adlaw-adlaw maghimog bata, di ra gud mo mabuntis. <laughs> Wala pa ka nagpaplano mag-implant?
Wala pa.
Pero yung pinak edad sa mo kinamagulangan?
2.
2. Ikaw, pila edad nimo?
19.
19. Pila edad nimo nagkaanak?
15.
15. Oh. Ayo sa dungagi. Wala may plano mag-control pa? O may plano pa mag-implant? Ano? Dungagan pa ninyo? Pwede man dungagan pero padak padak asa. Kay lisod kay kuan. Lisod kay kinabuhi ron. Lis crisis. No, crisis no? Crisis gid. Si kuya kasi nag-ano, abaka o mais sa may si mong banang sa may trabaho. Mao pod. Wala gyapon. Mag kuan mo diri parente? Magkamag-anak ra mo? Mag-unsa man mo? Ang mga bana.
Bayaw na mo.
Ah, magkano nga sila? Magkapamilya lang sila dito. Lumad yun mo din eh. No ba, ah, Manobo din sila. Kana siya, lumad mo na siya, oh. Si dito, si Peking Bombay. Manobo po na siya. Mag Magton. Oh. Pero mura siya gano, murag Bombay. Murag foreigner. Murag foreigner.
Okay, so naibigay mo na yung isa sa kanya. So wala ka na. Ah, hindi.
Meron pa.
Ah, tig 500 kayo? Ay, hindi. Tig 1,000 kayo, ha? Okay. Thank you, ha. Bigay mo, ha? Pag di mo binigay, lagot ako sa sarili ko. <laughs> Halika na. Dito naman tayo sa kabila. O, sige, salamat, ha. Ingat. Thank you. Ay, dagan ng mais.
Ilan? Okay, bili kang bigas, te, ha? Okay, bye. Ay, <laughs> o, bili kang bigas, ha? Sure, bibili kang bigas. Pag hindi ka bumili ng bigas, wala kayong kakainin mamaya. Ha? O, palit kayong bigas. O. Ayan, kunin mo na. Kasi may sakit pa yung anak mo. Ha? Thank you. Bye-bye! Tama na yung anak, ha?
Salamat, sir.
Sorry po at nangingialam ako. Sudan. O, ito, bigyan kita nito, ah. O, pasensya ka na sa 2,000, ha?
Salamat.
Thank you. Pilit ka na. O, lalakad na ako na magbabayo na rin. Bilhin doon. Dali na, bili ka na kasi. Ay, siya.
Hindi na ako bili.
Gagabihin tayo. Ah, bili kayo ng pampa. Bigas. 2,000. Ko, ha?
Thank you, sir.
Salamat, ha. Ano, ha? Kailangan, stay ka lang. Huwag kang lalabas.
Huwag siyang alis ng
Okay, bili kayong bigas, ha? O, bigyan ko kayo nito. Para makapalit kayong bigas. Okay, kunin niyo itong 2,000. Yeah. Wow. Thank you, ha?
Salamat, sir.
Thank you so much. Tuloy mo lang, marunong ka mag-Tagalog. Sayang. O, hindi naman ko nanghihinayang sa ano, ha? Baka isipin mo, ha? Nanghihinayang ako kasi hindi siya nakapag-aral. Ang bilis niya natutong mag-Tagalog. So, yung nagturo sa yung jowa mo dati. O, sige. Bili po kayo ng bigas, ha? Kuya, para sa'yo. Ah, o, ito naman para sa inyo po.
Salamat.
Ang galing, sakto ng aking dukot, ano? Palit ka bigas, kuya, ha?
Oo.
Ala, sige po. Hindi kami magtagal at gagabihin po kami, ha? Maraming salamat, Dato. Mainit ang panahon at kailangan mong magtipid ng kuryente. Huwag kang mag-alala dahil meron tayong solar stand fan. Pwede mo na itong gamitin gamit ang solar panel at pwede rin ito sa electric. Napakadali lamang nitong gamitin. Isaksak lamang ang cable ng solar panel sa stand fan. Ibilad ang solar panel direct sa araw. At ayan, pwede mo na siyang gamitin. Napakaganda nitong solar stand fan na ito at napakatibay. Meron na rin siyang ilaw at pwede ka ritong mag-charge ng cellphone.
Kaya ano pang inaantay ninyo? Mag-order na at mag-message lamang po kayo sa aming messenger account at PB Team Solar. Sa bawat order po ninyo ay malaking tulong po sa ginagawang pagtulong ng PB Team. Maraming salamat po!